Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Vice President Sara Duterte kinasuhan ng Quezon City Police District ng direct assault dahilan sa diumano'y panghaharas sa kanilang mga tauhan. Iba pang kaso posibleng isampa ng CIDG.
Secretary Larry Gadon, pinagsisisihan daw na sinuportahan niya noon si VP Sara Duterte. Vice, pinadidisbar niya sa Korte Suprema.
Samantala, mga taga-suporta naman ng mga Duterte magdamag na nagtipon-tipon sa EDSA Shrine.
Ikalabindalawang pagdinig ng Quadcom hinggil sa EJ case lumarga na. Dating customs fixer na si Mark Taguba humarap.
Samantala, Pangulong Marcos nakabalik na ng bansa matapos ang one-day work visit niya sa UAE.
At ang COMELEC na kumpleto na ang mga automated counting machines na gagamitin para sa 2025 elections.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Miyerkules, November 27, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Sheila Matibag.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Nagpapatuloy ngayon ang investigasyon ng Philippine National Police ukol po sa posibleng kasong isasampa nito laban kay Vice President Sara Duterte, security personnel at kasama ng staff nito kasunod ng insidente sa House of Representatives at sa Veterans Memorial Medical Center. Ito'y dahil po mga kabrigada sa pagkakadetain sa Chief of Staff ni VP Sara na si Attorney Zuleika Lopez matapos makontempt ng House panel. Ayon pa kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, kasalukuyang nire-review ng Criminal Investigation and Detection Group or CIDG ang isasampang kaso batay pa rin sa umiiral na batas.
Kabilang sa posibleng kakaharaping kaso ng bise ay ang paglabag sa Article 151 ng Revised Penal Code for Resistance and Disobedience to a Person in Authority, bukod pa rito ang criminal at administrative offenses. Hiniling pa ng General Marbil na kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner ang pangalan ng mga miyembro ng VPSPG na tumulong sa umunoy sapilitang paglilipat kay Attorney Lopez patungo ng St. Luke's Medical Center gamit ang isang private ambulance. Sa kumalat pang video, sinabi ni Marbil na makikita na si VPSPG Head Colonel Raymond Dante Lachica na sinasabing nanulak at nanakit sa PNP Doctor in Charge na posibleng mauwi sa kasong direct assault. Tiniyak naman ng PNP Chief sa publiko na magiging maingat at patas sila sa investigasyon at ang mga ebidensyang kanilang nakakalap ay magsisilbing batayan para sa mga angkop na kasong isasampa sa mga sangkot. Samantala mga kabrigada, ngayong umaga, nagtungo na rin ang Quezon City Police District sa Quezon City Prosecutor's Office. Mismong si QCPD Director Police Colonel Melencio Madato Buslig Jr. kasama si QCPD Medical and Dental Unit Chief Lieutenant Colonel Van Jason Villamor ang naghain ng reklamo kay VP Sara. Bunso daw nito ng panghaharas ni VP Sara sa kanilang mga tauhan noong November 23. Si Colonel Villamor ang main complainant para sa reklamong direct assault.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang PNP mahigpit na binabantayan ang programa ng mga pro-Duterte sa EDSA Shrine. Alert status ng PNP nananatiling nasa normal level. Brigada CATH Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigpit na binabantayan ng Philippine National Police ang ginagawang pagtitipon-tipon ng mga Duterte supporters sa EDSA Shrine. Ayon kay PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo, nananatili sa normal level ang alert status ng pambansang pulisya. Wala pa raw pangangailangan na itaas ito kaugnay ng mga kaganapan ngayon sa EDSA Shrine na malapit lamang sa Kampo Crame. Pero ayon kay Fajardo, ibinibigay na nila sa NCRPO ang discretion sa pag-a-adjust ng kanilang alert level status. Patuloy na nagbabantay ang mga pulis sa paligid ng shrine upang matiyak na hindi makakaabala sa daloy ng trapiko ang ginagawang programa at matiyak ang peace and order sa lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada CATH Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Vice President Sara Duterte pinadidisbar ni Secretary Gadon sa Korte Suprema. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal nang inihain ngayong araw ni disbarred lawyer Papa Secretary Larry Gadon ang disbarment complaint niya laban kay Vice President Sara Duterte. Kasunod ito sa mga maiinit na pahayag na binitawan ng Vice Presidente sa kanyang live press conference kung saan minura niya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at maging si House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Gadon, bilang nadisbar siya noon sa pagmumura, ay umaasa siyang ganito rin ang kapalaran na haharapin ni Sara, lalo na sa publiko pa nito ginawa. Samantala, nagsisisi rin daw siya na sinuportahan pa niya ang pamilyang Duterte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, OVP Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez at Special Disbursing Officer Gina Acosta patuloy na minomonitor ng VMMC. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatili pa rin sa pangangalaga ng Veterans Memorial Medical Center sina OVP Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez at Special Disbursing Officer Gina Acosta. Ayon kay Dr. John May Perez Refarial, ang tagapagsalita ng VMMC, mahigpit na minomonitor ng kanilang team ang kondisyon ng dalawa upang matiyak ang kanilang kaayusan at kalusugan. Si Attorney Zuleika Lopez ay kasalukuyang sumasailalim sa gamutan para sa acute stress disorder at musculoskeletal strain kabilang ang shoulder pain at spinal issue. Samantala, si Gina Acosta naman ay patuloy na tumatanggap ng comprehensive medical care. Bagamat hindi ibinahagi ang tiyak na detalye sa kondisyon ni Acosta, tiniyak ng VMMC na mahigpit na binabantayan ang kanyang kalagayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, binigyang diin ngayon ni Department of Justice Undersecretary JC Andres na napakadelikado ng binitiwang pahayag ni Vice President Sara Duterte na ipapapatay niya ang tatlong matataas na opisyal ng pamahalaan kasama na si Pangulong Bongbong Marcos. Sa isang panayam, sinabi ni Andres na nakakabahala ang sinabi ni Duterte dahil walang nakakaalam kung sino ang kinausap nito para gawin ang umano'y plano. Samantala, kasunod ng sinisilbing subpoena ng National Bureau of Investigation o NBI, sinabi ni Andres na dito nila mismo aalamin kung sino ang kinausap ng pangalawang pangulo. Iginiit pa nito ang pagkuha ng tao kahit ang layunin ay maghiganti ay iligal at kinakailangan nilang imbestigahan. At sa huli, sinabi pa ni Andres na kailangan protektahan ng Pangulo laban sa mga banta.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Muling pagliban ni Colonel Hector Grijaldo na pinilit umanong tumestigo sa Quadcom, ikinairita ng mga kongresista. Medical excuses hindi tinanggap. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sa ikatlong pagkakataon ay hindi sumipot sa pagdinig ng Quad Committee sa Kamara si Police Colonel Hector Grijaldo na sinasabing pinilit di umanong tumestigo upang kumpirmahin ang reward system ng Administrasyong Duterte sa war on drugs. Ngayong araw ay muli nagpadala ng liham si Grijaldo sa ika-12 pagdinig upang ipabatid na kasalukuyan siyang nasa ospital simula pa noong November 13 dahil sa rotator cuff syndrome. Pero hindi ito tinanggap ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez at Manila Representative Bienvenido Abante Jr. na idiniin ni Grijaldo sa Senate hearing na kumausap umano sa kanya para patotohanan ang affidavits ni dating PCSO General Manager Royina Garma. Dahil dito, inatasan ng mega panel ang doktor ng Kamara na tingnan ang kondisyon ni Grijaldo, lalo't tatlong beses na itong hindi humarap sa investigasyon. Ipinaliwanag ni Fernandez na bagamat nais niyang mag-inhibit sa diskusyon ukol sa alegasyon ni Grijaldo, hindi niya matatanggap ang medical excuses at malinaw na tinatakasan lang ang responsibilidad matapos na manira ng imahe. Napag-alaman naman sa pinuno ng Police Holding and Accounting Unit na si Brigadier General Constancio Chinayog Jr. na nag-report pa si Grijaldo sa opisina noong November 18 hanggang 22. Nagbabala si Public Accounts Chairman Joseph Stephen Paduano na kapag niloloko lamang ni Grijaldo ang Quadcom, hindi siya magdadalawang isip na ipapasite in contempt ang opisyal kasama na ang mga pulis na sangkot. In the heart of changing life, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin po ng ating mga balita, mga kabrigada, dinampot ngayon ng Philippine Coast Guard o PCG ang 13 undocumented Chinese nationals sa dredging vessel na Harvest 89 na nakaangkla dyan sa Mariveles, Bataan. Ito'y matapos abisuhan ng ahente ng Harvest 89 ang Philippine Coast Guard hinggil sa nalalapit na pag-alis ng barko patungo sana ng San Felipe, Zambales para sa dredging operations. Ayon pa kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na magsagawa ang PCG ng pre-departure o departure inspection at mag-request ng Master's Declaration of Safe Departure. Tumanggi ngayon ang ahente at nagsabing kumpleto ang mga dokumento. At dahil dito, mga kabrigada, ay sinagawa ng PSG ang masusing inspeksyon at nadiskubre ang 9 na hindi dokumentadong Chinese crew members at nakita naman na 4 at iba pang mga nagtatago. Sa ngayon, nakipag-ugnayan na ang PCG sa mga kaukulang ahensya ng pamahalaan para magsagawa ng investigasyon at hakbangin para sa mga legal na aksyon laban sa mga nahuling individual.
Umahataw! Brigada Nationwide.
Samantala, inilarawan ni Pangulong Bongbong Marcos bilang produktibo ang kanilang maikling one-day working visit sa UAE. Lumapag ang kanyang eroplano dito sa bansa kaninang alas 10 ng umaga. Sa kanyang arrival statement, sinabi ni Marcos na ang kanyang UAE trip ay kaalinsabay ng 50-year friendship ng Pilipinas at UAE. Aniya, umaasa raw siyang maisasakatuparan ang mga nalagdaang agreement sa larangan ng enerhiya, legal cooperation, AI, pamumuhunan at iba pa. Nagpasalamat din ang Pangulo sa patuloy na suporta ng UAE sa Pilipinas sa panahon ng sakuna. Sa huli, inimbitahan din ni Marcos ang UAE leader na bumisita rin dito sa ating bansa.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang huling batch ng mga gagamiting automated counting machines para sa 2025 elections na kompleto na ng COMELEC. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumating na sa COMELEC Warehouse sa Biñan, Laguna ang huling batch ng 110,620 na automated counting machines mula sa South Korea na gagamitin sa 2025 elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mas maaga ang pagdating ng mga ACMs kumpara sa orihinal na schedule ng delivery. Anya, kumpleto na ang bilang ng mga makina na gagamitin sa 2025 national and local elections, pati na rin sa BARMM parliamentary elections. Dagdag pa niya, aasahan simula December 2 hanggang January 30 ay pupunta ang mga local COMELEC sa bawat lugar sa bansa upang maidemo sa kanila kung paano ang paggamit ng mga ACMs. Samantala, inaasahan naman ng COMELEC na magiging mas maayos at tumpak ang proseso ng pagbibilang ng mga boto sa darating na halalan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onsa ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang prenatal yoga ay isang ligtas na paraan upang mapanatili ang flexibility, lakas at kalusugan sa panahon ng pagbubuntis. Ayon sa eksperto, ang regular na practice ng yoga ay nakatutulong upang mabawasan ang stress, maiwasan ang back pain at mapabuti ang kalidad ng tulog ng isang buntis. Magandang malaman na ang yoga ay nakatutulong din sa pagpapalakas ng katawan para sa panganganak. Pero paalala lamang, huwag kalimutang magpakonsulta muna sa inyong mga doktor bago gumawa ng anumang aktibidad ang mga buntis. Narito po ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama mo sa iyong pregnancy journey. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagbigay ho ng agarang tulong naman si Senador Christopher Bong Go sa mga biktima naman ng sunog sa Barangay Canyog, Surigao City.
Nabigyan ng 25 or nabigyan ang 25 ng mga apektadong pamilya ng mga relief items mula sa nasabing tanggapan. Naging matagumpay naman ang pagmamahagi ng mga relief items sa pakikipag-ugnayan ni Go sa lugar.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa susunod na 3 araw ay inaasahang mas lalakas pa ang epekto ng amihan. Ayon po sa PAGASA, maaari itong maramdaman sa malaking bahagi ng Luzon. Ngayong araw rin ay magdadala ito ng mga pag-ulan sa bahagi ng Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Posible ring magdulot ang amihan ng katamtaman hanggang sa maulap na kalangitan na may kasamang isolated na mga pag-ulan sa Ilocos Region. Samantala, ITCZ naman po ang magdadala ng maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Caraga, Davao Region, Soccsksargen, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Apektado rin ito ang nalalabing bahagi ng Mindanao, kaya asahan ang pulo-pulong mga pag-ulan.
Brigada Balita.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, isa sa ilalim daw sa 120 araw na supplementary feeding ang mga benepisaryo ng Adapt a Barangay Supplementary Feeding Program para ho sa mga stunted na mga kabataan ng Barangay Assumption, Koronadal na inilunsad naman ng Brigada News FM. Ang mga benepisaryo ho ng programa na ito, mga kabrigada, sinabi ho ng City Nutrition Office ay nasa 20 mga bata na may edad na 6 na buwan hanggang 3 taon at ito ang mga batang malnourished at kulang sa kanilang mga timbang. Makakatanggap ang mga ito ng kanilang mga magulang ng food packs na sapat para sa 3 buwan. Madagdagan, mga kabrigada, ng lokal na pamahalaan ng Koronadal, ito yung mga food packs para sa ika-4 na buwan ng feeding program. At sa launching ho ng programa, namahagi din ng Brigada News FM ng Yummy Vit Multivitamins sa mga beneficiaries. Ano ho? Isa sa mga beneficiaries, mga kabrigada, ay si Ronda Pandat. Ay nagpapasalamat ho sa tulong at umaasang makikinabang sa pagpapabuti ng kalusugan at timbang ng mga bata. Ang One Tahanan at ang City Government ng Koronadal ay katuwang ng brigada sa nasabing aktibidad. Patuloy ho namang minomonitor ng 95.7 Brigada News FM Koronadal ang 20 benepisaryo ng programang Adapt a Barangay Supplementary Feeding Program for Stunted Children mula September hanggang December ng taong ito, mga kabrigada. Kaya po, kami ho sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List.
Salamat po mga kabrigada. Ganon din sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nanatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, mga kabrigada, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan po ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako po si Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.